So, maghimo kog biko karong adlaw, guys. Pwede ba ubanan ko nimo? Yee! Gusto ka ba makat-on paghimo og biko? Before ato sugdan, ato sang tilawan. So atong tilawan, guys. Lami ba ni siya? Charot. So atong tilawan, guys. Mm. Perfect kani sa mga mahadlok ma ma-diabetes. So this is ano guys, three is one kilo pero dili na ako nahutdon kay gamay akong kaldero. So kung agon is kanira siya. Kay pag last time man gud guys, nahilaw siya. Ka isa lang ka hugas para di mawala ang lami ba. Charot! Ako na siyang giyabang tubig guys. And then ready to cook na ni siya. Atong butane. So while waiting guys, while waiting nga gilungag na to siya. So re- ato nang i-ready ang atong or coconut milk. Wala ni siyang balikon later guys. So giluto na nato siya. Mao na ni siya nahitabo guys. Oh, hapit na gini siya maluto. Pero pwede rin siya i-half cook guys kay mas lami ang half cook kung mo atong gamitin sa pagluto sa biko. Ready na gid siya guys ang atong coconut milk. And dili man kay mahinamis guys, so re, uh, pwede na kay one fourth nga muscovado nga sugar. So ready na ni siya. So ito na i-ready ni guys. So ana okay okay lang gina siya guys. Charis. Siguro mga fifteen minutes siguro usa na siya mo mohubas. And pwede na nato siya ilunod ang sugar guys, or pwede ra sad unya ra, it's up. Uh, depende ra gid nato kung unsa nato ilunod. Pwede na kabukal na niya, mo action na siya og kabukal, mo aso. Hinaya guys. Gi okay okay ya. Hinaya, hinaya. So na guys, okay okay na gid na siya pirmi guys. Hangtod. So na siya guys. So hangtod. So naghinahina na siya og kabukal guys. Ayan. Ano bukal lang siya ginagbay din. So dapat ma-totally dissolve na gid siya, mahilis, oh, mga tibugol. Saan na to ra? Example. Wala pa gid siya ma-melt, wala pa siya mahilis. Eh, hindi gid siya undangan guys hangtod nga makuha na siya.
Mo sticky na siya, so pwede na ilunod na nato atong giluto nga malagkit or pilit nga rice. So before nato ilunod gani guys, ang atong gigamit ini nga lubi, isa isa ka coconut nga tibok nga dako or one large nga coconut, and then um siguro mga three fourth ra atong giluto nga pilit kay gamay man gud ang atong kuan guys, gamay ang atong kaldero. one fourth nga mascovado. So pwede ra sad ninyo i half kilo guys sa one kilo nga kuan, one kilo nga malagkit, pwede nyo i half kilo ang half kilo ang sugar or mascovado. Pero depende ra sa inyo guys unsa nga sugar inyong gamiton. Pero ako man gud naanad na man gud ko. So naanad na ko sa mascovado kay mas lamian ko niya ba. Nya mas ganahan ko sa iyang color, mura siya Kopiko. So mo ni guys, dili na to undangan guys hantod ma-sticky na ni siya.
Mot.
So excited naman kay ko guys. So ako ra na ilunod.
Ako na ang kayo dyan. Ba't doon may magyabo? Aron dagan?
So karon wala siya ma- wala gyud siya mahilaw. So kani mga fifteen minutes na nang giukay, wag gyapon mahubas. Charot.
Tay kadagan. Itong speed eh.
Kay madunggan ta sa video video. Dukot guys ah. Ah, lamia sa dukot pa ay. Ay sa ilok say ha. Ah, lamia sa dukot.
Buka.
Ah.
Unya na lang ikagamay.
Hmm.
Kay puti hapit na, hapit na.
Kay mayabo.
Hmm?
So, i-mix-mix lang gid siya guys. Yeah, para maangay siya ba? Para mabasa siya tanan.
Pao?
So, nigamit tag duha ka luwag. And optional na guys, pwede ninyo ilunod siya kung sticky na or dili pa sticky, since excited naman kay ko kung dugay ko siya mas sticky gud, so ako lang siyang gilunodaan.
So perfect na siya guys pang snacks. O na mag-birthday, o di ba? Pwede po ni ipanihapon. Charot.
Mm.
Ayan. Itong lunod ang dukot nga last. Dili man ni baligya. Charot. So, ready na niya akong kuan diri guys, butanganan.
Pero sisan.
So, ano na to ibutang diri guys? So, ako siya gibutangan na ni guys.
Naluto na ang biko.
First time ko nagluto og biko guys, year two thousand seven. Dugay na kay itong panahon. Charot. So, atong ibalhin diri guys, ako ra.
Ay, meron mas lula dito.
Mm.
Big Lula.
So, kan pa man eh.
Agay.
Tuloy usay.
Mo na siya guys, finish na ni. Salamat guys. I-share niyo ang video kay tagaan ta mo biko. One fourth man to gigamit guys, so dili kay siya tamis. Mhm. Perfect kay sa mga mahadlok ma ma-diabetes. So, wala to guys, salamat kay guys. Bye bye.